Dahan-dahan lang natin. Kasi tigas eh. Ito lang kasi talagang matigas yung lupa dito. So lahat na lupa doon natin uh, dadalhin. Yan, tigas. Ito yung duyan ko at uh, dito ako nagpapahinga pag uh, ako'y napapagod. So ito yung uh, hagdanan na ginawa ko, nakikita ninyo. At uh, so ito yung area B, no? At uh, background natin yung uh, gandang palayan. Yan, kikita po ninyo. At uh, sana, no, ay uh, matuloy na nitong uh, next na Saturday na makapagbakod na tayo dito uh, paunti-unti, no? Good morning once again at uh, nandito tayo sa Area B, no? Ito yung uh, bahay ng kambing at uh, ito yung uh, pinopropose natin na paglipatan ng kambing at saka yung uh, mga muscovyduck. So video natin ngayon, no, ay uh, gagawa tayo ng hagdanan na, no? Hagdanan na at saka pintuan, no? By Saturday, pag pinalad tayo ay uh, maka-unti-unti na tayo makausad na mag uh, puposte, no, at uh, magbabakod na dito. So tara na at uh, uh, trabaho natin ay uh, para matapos kagad. So ito po yung uh, Area B, no, at uh, i-update ko rin sa inyo yung ating bahay ng kambing at uh, yung uh, bahay ng pato. So tara, ipapakita ko yung uh, development ng ating uh, ginagawang uh, pabahay ng kambing. So ito, no, nandito tayo sa Area B, no, at uh, kikita po ninyo yung uh, sa ibaba, no, ayan. So ito yung bahay ng uh, muscovyduck natin at uh, the best at uh, meron na tayong uh, paliguan dyan sa harap.
no? At uh, meron tayong uh, ano din, no, pangarap na magkaroon ng uh, ano dito, no, yung tubig poso, at uh, meron na tayong pump diyan. So ito, ha, inuulit natin, ang kabuuan nito ay nasa one thousand square meter, no. So sakto lang na panimula. At, uh, dito tayo mag-uumpisa, no, magsimula sa kambing. At uh, unti-unti nang uh, may development yung ating pabahay, no. Nakikita po ninyo yung ating uh, bahay ng kambing. So approaching tayo diyan, no. At uh, gagawa tayo ng uh, ano, gagawa tayo ng uh, hagdanan at pintuan. So dito sa part na ito, dito tayo gagawa ng gate, no. So pinaka main entrance gate dito natin ilalagay at uh, tatakbo tayo hanggang uh, pababa, no. Yan, hanggang doon na sa may palayan, no. Kikita po ninyo ang ganda-ganda ng uh, background natin at uh, pakasaganang palayan, no. At uh, dito na, ikot na tayo dito, no, hanggang doon sa ginagawang, uh, nakikita niyo yung kulay puti na ito. Yan yung uh, fish pond na gagawin natin palanguyan ng mga pato. At uh, hanggang doon naman sa dulo. Yan. At uh, ito yung uh, papasok tayo dito sa loob ng ano na ito, yung bakod natin, ipasok natin dito sa loob ng niyog na ito. Kasi anytime na magkaroon ng development, uh, mag uh, uh, concrete itong karsada, kung uh, meron na magko-concrete nito, so mag-widening siya, so uh, hindi na maapektuhan yung ating bakod, no. Uh, kapirasong uh, ano lang naman, uh, uh, lupa yung uh, hindi natin masasakop dito, no. So hindi natin sagad-sagarin kasi bawat uh, ano, alam natin na uh, kailangan may uh, ano uh, daanan, no. So ito na, approaching tayo dito sa aking uh, bahay, no, bahay ng kambing. At uh, meron na rin tayong uh, mga dingding, pintuan na lang at saka hagdanan, no. Yan, at uh, nasa taas na portion tayo, no. At uh, kikita natin diyan sa baba yung uh, ating uh, bahay ng kambing. So malapit-lapit na rin tayong matapos dito, no. Pero ito, kung meron lang tayong bakod ay uh, pwede na natin na ilipat kaagad dito yung uh, kambing, kasi kahit na wala pang pintuan yan, itatali lang natin. Pero kailangan natin talaga na mag uh, ano, magbabakod muna dahil uh, para protection ng uh, ating Muscovy duck at saka yung ating mga pato.
So nandito na tayo sa ano, uh, bahay ng kambing, no. So kikita po ninyo, tinamaan ng uh, kahoy ito at uh, tumama dito. Hindi natin nakayanan yung uh, bigat ng kahoy. Uh, pumitik siya dyan at uh, muntik na rin tayong uh, mapitik ng kahoy. Kaya mas maigi na lang yung yan yung uh, naapektuhan, no. Kumbaga uh, madali lang palitan kaysa tayo yung nasaktan. So ito na yung uh, ating uh, ano, dito na magkakaroon ng ano, dito na magkakaroon ng uh, pintuan, no. So yan yung gagawin natin ngayon, magkaroon tayo ng pintuan diyan at saka hagdanan. Puputulin na lang natin yung uh, retaso na ano diyan para magkaroon na tayo ng hagdanan dito. At uh, hindi ko naman na uh, pinutol to, baka sakaling uh, magawa natin ng ano dito, no. Uh, dito natin may ka may pako yung uh, ano para hindi siya tumumba. So saka na lang natin na uh, putulin to kung uh, wala namang uh, hindi naman kailangan. So ayan. At ang uh, laki ng uh, bahay natin ito ay twenty feet yung haba, no. Pagkatapos yung uh, lawak naman niya ay uh, eighteen feet, no. So papakita ko rin yung likod natin, no. At uh, ito na yung uh, ano, ito yung pinangahoy ko. Pinagtiyagaan kong uh, kunin. Ah, ayan, pinangahoy ko yan. At uh, pinutol-putol ko ng uh, three feet, no, para isalansan dyan ng uh, okay naman, ha? Temporary talaga, no. At uh, pag pinalad tayo ay uh, magiging uh, ano na ito, no, yung uh, bakal, dahil uh, kailangan talaga pag bakal ay uh, matibay na, no. So ito yung uh, background ng uh, aking uh, uh, ano, pabahay ng kambing, oh. Yan yung tita ko, si Pago yun. Yan, oh. Gi-spray siya ng palayan niya. Siya mismo nag-i-spray, no. Ganun po dito sa atin na uh, sa uh, probinsya, no. Uh, kailangan, no, hindi uh, trabaho ng lalaki, uh, kung kaya naman ng babae. So ano na ngayon, no, uh, ano na, vice versa na, trabaho na lalaki, trabaho na rin yung babae. So ito yung uh, part dito sa lugar na ito, yung uh, ating padingding. Ayan. At uh, ito naman yung likod, no. Silipin natin. Ayan. So dito tayo magkakaroon ng uh, bakod. Itong uh, uh, net na ito na nilalagay na temporary. So dyan na rin yung susundan natin na bakod dito, no, para dire-diretso. Bigay tayo ng uh, one meter dito para may space din itong palayan, no. So ayan, no, ang ganda ng palay, no.
Yan. So hindi rin natin mamamalayan to ay uh, mag-harvest na naman sila. Ayan yung uh, ating uh, update dito sa bahay ng kambing, no? Pwede na rin tong tirahan ng, no? Kikita po ninyo, kumpleto sa bubong at uh, sadyang uh, hindi natin kinlos, no, hanggang itaas para yung uh, hangin ay uh, labas-pasok, no? At nagkamali nga rin ako dito sa taas nitong uh, aking ano. Nagkamali rin ako dito sa taas niya dahil uh, dito ako sa ibaba sumukat ng one meter. Dapat doon ako do sumukat sa itaas ng one meter dahil uh, nung uh, pagdating doon sa itaas ay wala na siyang one meter, no? Dito lang siya one meter sa likod. So by next time, uh, pag-aaralan na natin to unti-unti, no? So bali dito sa eh, ibabaw na portion na ito, wala na siyang uh, one meter. Doon lang uh, may one meter sa likod. So dito, part dito ay uh, mataas na. Uh. At uh, sinasadya natin na hindi natin nililinis to dahil pagkain rin ng kambing, no? Dahil wala na tayong mapapastulan. So ano na lang sila dito, naninimot na lang sila ng mga pagkain. Kasi konti pa lang naman yung kambing natin. At uh, ito yung uh, part sa ilalim. Yan. So okay naman yung uh, takbo ng hangin, no? Yan. O, dito sa ibabaw, uh, paikot na ganito lang yung ano, hindi siya close para yung hangin labas-pasok. So yan po yung uh, update sa ating uh, pabahay. At uh, gagawin naman natin ngayong uh, araw na ito ay uh, maggagawa tayo ng hagdanan at saka pintuan dito. So sa mga baguhan at uh, napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating uh, buhay probinsya adventure. So ayan po, maraming salamat at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants. Naway ligtas po tayong lahat. Salamat po. Like and share and subscribe. Hits the notification bell. Salamat.